Ko, gusto ko tong movie na to kahit hindi po ganun kalaki yung role ko, sa totoo lang. Kasi tungkol to sa kabataan. Bilang ako po ay isang ina na may anak, gusto ko panoorin nila tong movie na ito para sa bagong henerasyon.
Pero naging seryoso ka kanina nung sinabi mong dapat matuto rin sa mga bata.
Hindi, kasi yun ang pinagdaraanan ko bilang ina eh. 7 years old, yung alam mo yung baby, tapos biglang naging 7 na, tapos parang may mga gusto nang gawin na bakit ko pinipilit, ayoko, huwag mo akong i-kiss, yung mga ganun.
Wow! Ano na-feel mo?
Oo, lagi tayo magkasama, daddy ko naman. Eh, syempre, hindi ko alam.
Wow!
So, oo, English pa, kaya talagang hirap na hirap.
Ano mga natutunan mo sa anak mo ngayon?
Natutunan ko eh sa wag mong pilitin.
Oo.
Kumbaga, baby pa eh, maglaro-laro lang muna. Tsaka talagang natutunan kong baby pa sila.
Pero Peachy, I
Kaya kailangan silang alagaan, pero wag pilitin.
can imagine very emotional yung moment na yun for you, hearing that from your
Oo, sabi ko, you work na lang. Kasi daw, <laughs> para dumabili namin lahat.
Wow! Ay,
Oo.
Oh, pero kasi pag babae kasi sa akin, kaya siguro maka, ano siya, daddy.
wow! Pero mature siya.
Nag-adjust na siya dito?
Hindi pa siya nag-a-adjust.
Oh, kasi 'di ba siyempre coming from US.
Parang makaka-adjust, tapos biglang, nung binantayan ko, parang gusto niya ng, parang may gusto silang sa gawin na hindi laging nakabantay ang magulang or didiktahan lagi.
Oo.
Pero, hindi naman masama yung gusto nila. Kumbaga, minsan gusto lang nila ng ayaw magkwento, minsan gusto magkwento, yung ganun.
Kaya
Anong klaseng mommy ka?
So,
Helicopter mom ka ba?
ano yun?
Cool ka ba, gano'n?
Yung ano yung ba?
<laughs> Iba yung helicopter
Grabe ka!
Ay wala yung <laughs>
sa akin. Helicopter wife! <laughs> Ito, kaya pala international.
Hindi, ano ka ba?
Hindi, ano nga, helicopter. Hindi ko alam yun.
Hindi, ano, ibig sabihin ng doting mom, yung tipong all the
Kung may
English na naman.
way.
kailangan agad yung anak mo nandun ka, ganyan.
Oo, parang tutok, strict na
Para kang oo.
Tutok, tutok.
strict, bawal, bawal madapa.
Pero walang bawal. As, eh, hindi, mas kasi ako yung taga-bawal eh. Di ba ganun yun? Nanay ang laging inuutusan ng
So, helicopter mo.
Strikta ka ba?
asawa para hindi masyado.
Strikta ka ba or namamalo ka ba, ganyan?
Nasigaw-sigawan ko pero ayoko eh. Ayoko ng pitik-pitik, ganun. Kaya dito lang muna ako.
So, in short, helicopter na.
So, eh, siguro hindi naman super helicopter. Hindi ko alam yung ibig sabihin ng helicopter.
Yun nga yung parang 'pag may kailangan agad alam ko nandun ka, may ano, yung talagang nakabantay ka sa lahat, oo.
Oo nga, hindi, nandun ako, oo. Nakatutok parang sports lagi. Yung tipong championship.
Champion.
Na pag may nahulog, nakapunas agad. Alam mo yun?
Oo, naman ito.
Oo, kasi ganun eh. Pag, di ba, ang bata, ang gulo, hindi na, madumi minsan, di ba, kakain, ganun, lahat mahuhulog. Eh, minsan, syempre, sa restaurant, sa ano, nahihiya ka din. Kaya, naging practice ko na laging gumagalaw yung kamay ko. Parang laging biglang mahuhulog. Oop! Di ba, yung paa mo, kahit paa mo na yung pansalo mo, oop!
Helicopter nga.
Oo, ah, ganun pala.
Helicopter mom ka
Oo, yun.
Ano ba nakita mo sa kanya nung bata ka na nakuha mo?
nga.
Tingin mo?
Basta ginawa ko siyang atleta, gusto ko siyang maging gymnast, alam mo yun, yung galaw-galaw, maging active physically.
Active.
Kasi, yung mentally, ano eh, mas lalakas ang pagka mga ano sila, ang tawag doon, sporty, active, mas hindi magiging ano,
Active.
Mm.
mas magiging masaya, ano ba yun?
Na-miss mo yung hassle na ganito, meron kang daily showtime tapos meron kang pelikula tapos may iba pang gagawin?
Happier. <laughs> Na-miss ko, pero laging niisip ko yung anak ko. Pero siya na mismo, parang siya na nagsasabi, siya na rin yung sagot sa lahat ng ano, tatanggapin ko ba, baka maiwan, alam mo yun, eh yung pala sasabi, baka kailangan pa niya ako, ganun. Pero siya na mismo, please lang mag-work ka na muna. Yung parang gusto niya umalis ka na.
Wow.
Hindi, kanina lang to, baka naman lately
Oo, yes.
Bukas iba ulit.
lang. Baka bukas iba ulit.
Pero baka kasi sobrang mature niya, naiintindihan niya 'tong ano 'no, oo, tsaka
Sobrang matured eh. Kasi as mag-isang anak, di ba, isa lang.
in-expect mo ba na maging ganito ka ulit ka-busy at in demand?
Actually, hindi. Hindi ko alam kung anong nakaharap. Kinestyon ko na rin sarili ko noon. Eto lang pala, after yung pandemic.
Mm.
Sabi ko, anong kahihinatnan ko, ganito lang. Wala, maganda naman buhay ko, pero ibig sabihin, normal na tao, wala akong trabaho doon. Yung alaga lang, housewife, mommy, ganyan. Tapos sabi ko, lahat, bakit ganito? Sabi ko, ganito lang ba? Kasi sa US nga, di ba? Pero alam mo, pagbalik ko, yung tanong, hindi pala lang tanong ko, tanong ng lahat. Eh na, ito na ba, ba't ganito na bang ending nating lahat, ganyan. So, mamula nun, basta masaya ako, yun na lang ang dahilan ba't ako nandito sa showbiz. Kaya lagi akong good vibes. Kasi kompleto, yung, alam mo yun, nagkapamilya ako, tas I've been here, done that, here, there, and
Ano sabi?
Pero kayo nung
everywhere.
<laughs> Nag-e-enjoy ka sa showtime.
husband mo, kumusta? Kumusta kayo ni hubby?
Okay naman kami. Very okay.
Nandito ba siya? Nandito siya?
Fairness, ah. Sila din, okay.
Nandito siya! Ay.
<laughs> Road manager ko. Okay naman din sila, may relasyon sila. <laughs> Hindi, okay naman.
<laughs> Nandito ba? Nandito ba ngayon o nasa Amerika?
Susunod yata sa November. Pero parang gusto na nga na naman naming umuwi ulit kasi nga parang medyo matagal-tagal. Mga 2 months na kami dito, basta 2 to 3 months. So parang bahala na kasi yung anak ko gusto niya talaga dun.
Pero kayo, okay kayo ni hubby
Doon talaga.
Doon talaga eh, kasi sanay siya doon.
kahit na okay kayo ni hubby kahit na nandito ka, nandun siya.
Okay kami. Oo, ever since naman ganun eh. Tsaka, ayun nga, ganun-ganon, pabalik-balik.
Pabalik-balik ka.
Ano, Chi, kailan ka magkakaroon ng solo movie mo na comeback?
Nag-e-enjoy ka sa show.
Meron akong movie ngayon na binubuo namin.
Sa Viva Max. Tsaka sa <laughs> kay Direk
Totoo ba?
Totoo ba?
Joyce Bernal nga.
Totoo, totoo yan?
Wow!
Ah, magbabalik din si Direk Joy.
Oo. Basta,
Mapapasexy ka ulit?
hindi, basta secret.
Ito ba yung Buba 2?
I mean,
Pero Viva Max talaga.
Comedy.
Nagulat si Bayang.
Pero Viva Max ba yan?
oo.
Totoo ka ba?
Totoo ba?
Ito ba yung Buba 2?
Oo nga, totoo nga.
Totoo?
Oo, nagsusulat,
Direk Joyce? So babalik din si Direk Joyce? Kasi for, okay.
babalik din. Pero, ay,
So magkapasexy ka ulit sa Viva Max?
yun yung, hindi ko lang alam kung dapat pang i-share lahat eh. Pero basta may movie kami na gagawin sa ibang bansa.
Wow.
Pero kung Direk Joyce Bernal, parang
Tapos,
Comedy.
Hindi naman.
dibdiban.
malala yan.
I mean,
Oo, correct.
Malala.
pwedeng comedy, pero may
Correct.
May oo, ganun din.
pagkadibdiban yan, di ba?
Oo.
Kasi nga may message nga kami sa mundo, sa new
Oo. Peachy, anong reaction?
Anong message niyo?
Oo.
generation na huwag tayong maging matalino na tayo.
Sexy comedy siguro.
Correct.
<laughs> Kumbaga matuto na tayo.
Peachy, oo. Anong reaction lagi kang trending sa Showtime?
Oo, nag-e-enjoy ka ba bilang hurado?
Ay, oo nga, thank you. Nag-enjoy ako, pero parang hindi ko na rin alam ba't nangyari yun. Siguro, di ba? Siguro, pagka mabuti kang tao, siguro nakakatuwa ka, gano'n. Eh, maganda rin yung mga joke siguro, tas very, kasi ang generation ko from 7 years old eh. Eh, anong ilang taon na ako, di ba? Kumbaga parang lahat na ng millennial, Gen Z, anong XX, ano ba yan? Kung ano man generation, nandun ako eh, personal.
Ah, yeah.
Kaya ngayon, alam ko lahat ng joke mula baby hanggang
Ay, ang
Wow! Wait,
lola.
taray.
nag-retire Wait, may question dito.
Lola na lang di ko alam.
Nag-retire na raw ba si Buba?
Ba si Buba?
<clears throat> Hindi naman.
Oo.
Iba yung
Buba will be forever in my heart, in my breast.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Kasi di ba, because of the breast, I'm the breast among the rest.
Kung may uso kasi yung mga remake ng pelikula, sa tingin mo sino yung pwedeng magmana ng Buba na title?
Actually, marami namang pwede. Basta malaki lang dede nila. <laughs> Hindi. Hindi, marami, marami. Magaganda. Lahat naman ng kahit impersonator ko and everything, magaganda sila lahat. Mga ano. Kaya lang, baka hindi pa tamang panahon gawin yun. Kasi kami din ni Direk Randolph, February 14, mayroon kaming movie na solo din.
Wow, hindi lang pala isa, dalawa naman pala.
Kaya nga, so international.
Eh, paano ka na uuwi ng Amerika? Baka hindi ka na makauwi.
Hindi, siguro mabilisan lang. Yun nga yung issue ko, kaya ginawa ko na lang.
Natapos na yon?
That's why I say, learn from them as well and then listen to them. Kasi nga nahirapan mag-adjust.
Oo.
Tapos na yung movie na yon?